Okay, good morning mga ka-reflexologist. Magandang umaga ng Martes. Tayo po muna magbigay ng isang panalangin ating Panginoon at pagpapasalamat. Hallelujah, praise God. Lord, maraming maraming salamat po sa umagang ito, sa lahat po ng biyayang aming natanggap sa magdamag. Kami pong panibagong buhay at kalakasan, pinupuri at pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Sa umaga pong ito, Panginoon, muli kami lumalapit sa iyo at humihingi ng iyong gabay na kami pong lahat ng aking sambahayan, mga kapatid, followers, at mga nakakapanood ng video ito ay iyong patnubayan sa maghapong ito. At kami po, Panginoon, ay iyong gabayan upang sa ganun kami po lahat ay malayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Hinihiling ko po sa iyo na ikaw na pong bahala mag-provide ng lahat ng aming mga pangangailangan. Dinadalangin, tinataas ko sa iyo, Panginoon, ang lahat ng may karamdaman sa umagang ito, na sila po lahat ay makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Lalo na po si Kuya Clary na dumaan sa isang operation na sana po, Panginoon, sa iyong kadakilaan, kami po nananalig at nananampalataya na siya po ay magagaling na po sa iyong pangalan, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, claim po namin ito na early recovery ni Kuya Clary. Totally recovery. Maraming salamat. Lahat po ng aking mga kapatid, ingatan po silang lahat. At uh, aking mga apo na may ubo, si Radley, si River, si Sky, sila po lahat ay iyo pong pagalingin at lukuban ng iyong banal na espiritu upang sa ganun sila po lahat ay malayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Maraming salamat, Lord. Maraming maraming salamat po. Nadalangin, tinataas ko rin po sa iyo lahat ng mga tinetherapy ko na sila po lahat ay makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Lalo na po si Michael sa Bayan-Bayanan, San Pedro, San Vicente. Siya po, Panginoon, ay uh, iyo pong uh, lukuban ng iyong banal na espiritu upang sa ganun, siya po, Panginoon, ay makarecover na sa kanyang sciatic problem. Maraming salamat, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Kung sana po ay makita po nila ang problema doon kay Michael sa kidney, ay magkaroon po ng kalunasan sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat, Lord God, sa umagang ito. Sana po ang bahala sa amin lahat. Nadalangin ko po sa iyo lahat ng uh, mga tao na nangangailangan ng iyong awa at habag, Panginoon. Sila po lahat ay iyong tugunin. Maraming salamat po, Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, Panginoon, binabalik ko po sa iyo lahat ng kapurihan at pagpapasalamat sa matamis sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Hallelujah. Maraming salamat po, Panginoon. Uh, walking, walking muna. Thank you. Thank you very much po. Lahat po, Panginoon, ng dinalangin ko sa iyo na ang araw na ito, sila po yung makakalusot ng kalakasan. Ate Lucy Salonga, yung kanyang stiff neck, ay magkaroon po ng kalunasan mamaya pagpunta ko sa kanya. Praise you and glorify you. Amen. God bless po.